Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Sapang Dayap, San Ildefonso, Bulacan, na kung saan makapanayam po natin ang butihing lingkod ina ng ating barangay. Dito po sa Barangay Sapang Dayap, San Ildefonso, Bulacan, naglilingkod, nagseserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa ng kabutihan at marami pang kabutihan dito po sa Barangay Sapang Dayap, San Ildefonso, Bulacan, na si ginagalang punong barangay o ina ng ating barangay, Kapitana Luz Biminda Minda Cruz Intacto. Kapitana, kumusta na po ba kayo?
Oh, sa ngayon po, okay naman po.
Okay, Kapitana, maitanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon regarding sa ating katahimikan sa ating barangay?
Dito po sa amin, barangay, tahimik po dito. Sa katunayan po, kami po ay drug clear na po. Wala naman po kami mga nagiging problema, tahimik po rito.
Okay. Kapitana, maitanong ko lang po, kumusta na po ba sa ngayon din ang kalinisan sa ating barangay?
Dito po sa amin, patuloy po kami naglilinis tuwing Sabado. Nagki-clean up drive po kami kasama po ng aming mga kasamahan sa Sangguniang Barangay. Tapos po, minsan sa isang buwan, nagkakaroon po kami ng road clearing.
Okay. So, ina, maitanong ko lang po, Kapitana, for the 100 days o sa ilang buwan nating paglilingkod sa ating barangay, kumusta po ba ang ating mga naaksyonan dito for the accomplishment sa ating barangay sa ngayon?
Sa akin pong 100 days, nagkaroon po kami ng medical mission. Tapos po, nung pong January, nagpa-road regraveling po ako sa Purok 3. Nagpatambak po ng mga bato para sa lubak-lubak na daan. Sinundan po ito ng sa sunod na buwan po, nagkaroon din po kami ng pagpapaayos ng mga kuryenteng sira sa Purok 2 at sinundan din po ito ng aming pagtatambak din po ng mga lubak na daan sa Purok 2, sa din po ang pagpapaayos po ng mga sirang kuryente. Nagkaroon din po kami ng extension of Barangay Hall at nagkaroon din po kami ng stock room. Nagpatayo rin po kami ng mga solar light sa Purok 3 na ito po ay napatayo na po namin ng 20 poste.
Oo.
Napagawa na din po namin ang aming pong barangay hall na nagpa-repainting po kami.
Kapitana, kung para sa inyo, dito po sa ating barangay, ano pa po ang ating mga karagdagan pang priority?
Ang akin pong gusto po sanang mangyari po dito sa aming barangay, ang kauna-unahan ko po sanang kahilingan ay ang magkaroon po kami ng farm to market road at konkretong tulay. Dahil po dito, kailangan po namin sa akin pong mga kabarangay dahil po ito ang daan para po sa patuloy po nilang pagdadala ng gulay sa mga market at hindi po sila mahirapan, lalong-lalo na po pag katagalan ng tag-ulan at hindi po talaga kami nakakaraan sa ilog, sanhi po ng baha.
Okay. So, ganito na lang, Kapitana. Mensahe niyo na lang po o panawagan sa ating mga minamahal na mga kabarangay na sila po ay patuloy na sumusunod sa ating mga magandang batas na pinapatupad dito po sa Barangay Sapang Dayap.
Sa akin pong mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa tiwala pong ipinagkaloob ninyo po sa akin. Bilang po isang punong barangay, susuklian ko po ito ng tapat na serbisyo at pantay-pantay na paglilingkod sa inyong lahat. At sa akin naman pong mga kasamahan po sa sanggunian sa paglilingkod, ako po ay buong puso po nagpapasalamat sa inyo lahat sa pakikiisa po at sa patuloy niyo po pagtulong sa akin para po sa pangarap po ng ating barangay.
Okay, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod o ina ng ating barangay dito po sa Barangay Sapang Dayap, San Ildefonso, Bulacan. Na ayon po kay Kapitana ay masaya po siya kung mabigyan po ng katuparan lahat ng kanyang pinapangarap sa ating Barangay Sapang Dayap. Okay po, nakapanayam po natin ngayon ang butihing lingkod, ina ng ating Barangay Sapang Dayap, si Kapitana Luz Biminda Minda Cruz Intacto, ang ating butihing naglilingkod, nagsiserbisyo bilang ating ina ng ating barangay o barangay chairwoman sa Barangay Sapang Dayap. Magandang araw po, mga kaparehas. Nakapanayam po natin ngayon ang magandang Kapitana Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana and your family. God bless us all.
Thank you po.
Mabuhay po kayo, Kapitana, hanggat gusto ninyo. And happy, happy birthday po kay Kap sa inyong butihing asawa.
Salamat po.